Hi guys! Good morning! This is me again, your Mommy V. So, yan nga po, mga Beshi Wap. So today, bibigyan ko po kayo ng tip about sa pagsasubmit ng medical assistance. So, alam naman po natin na pagdating sa hospital bills ay napaka very challenging po ang paghahagilap ng pera, especially kapag may mga loved ones tayo na na-admit, na-confine about sa mga illness po nila. So, about dun sa mga hospital bill na di hamak na sobrang laki na po ang singilan ng mga hospital po sa atin, no, na hindi na kaya ng Philhealth i-cover. So, meron po tayong, just to let you know na meron po tayong pwedeng lapitan, Office of the yung sa Office of the Senators, dyan po sa may, as of today, October 19, sila po ay nasa GSIS building pa rin po, dyan sa may Pasay. So, pwede nyo pong ipagtanong Office of the Senate or Senate of the Philippines. So, nanggaling nga po ako doon kahapon kasi may nilalakad po akong medical assistance ng isa sa aking friend. Inilapit ko po doon. So, gumawa po kami ng mga requirements. I mean, nag-submit po ng mga requirements. Ibibigay ko po sa inyo ang mga requirements na kailangan po nila para po pagpunta nyo naman doon ay naka-ready na. So, una nga po sa mga requirements po nila ay ang personal letter na naka-address sa senator na hihingan nyo po ng financial assistance or medical assistance. So, ilalagay nyo lang po yung pangalan ni senator and then yung intention nyo po kung ano po yung hinihingi ninyo. As much as possible, lagyan nyo po ng details where yung hospital ng patient, name ni patient, diagnosis po niya, kung running bill po ba yung hinihingi ninyong assistance, so at least yung amount, and then kung halimbawa naman po sa orthopedic, at least yung bakal po na ilalagay, yun po. Tapos lagyan nyo po yan ng name ng representative kapag ka hindi po pwedeng makausap si patient, at saka yung number po ng representative, contact number ng representative. So, next naman po is yung medical abstract. Sa medical abstract, kailangan po is naka-certified true copy siya. Hindi ko lang po alam, no, kung anong pagkakaiba ng medical abstract na talagang nanggaling na sa hospital at saka po yung certified true copy na medical abstract. So, siguro po yung certified true copy at least naka-certify na sa kanila. May tatak po kasi yun, di ba? Pwede nyo pong ipa-photocopy.
So, doon po kailangan nakalagay yung name ni doctor, license number ng doctor, control number ng hospital, diagnosis, name ni patient, age ni patient, date, ayun po. So, ang pangtatlo naman po is yung quotation at saka quotation ng medicine or quotation ng bakal. So, sa akin po, in my case, kailangan ko po ng bakal para ilalagay sa lumbar. So, naghingi po ako ng bakal dun po sa, I mean, ng quotation dun po sa panggagalingan ng bakal, dun sa pagbibilhan ko po. So, kailangan po yun ay, actually po, i-discuss ko po yung about dun sa copy ng bakal na yun. So, for this one, quotation ng bakal, quotation ng medicine, hospital bill. So, ang pang-apat naman po natin is yung ID ni patient. I-attach nyo na rin po yung ID ni representative. Photocopy lang po. Mas maganda po gawin nyo ng front and back yung photocopy. So, ang pang-anim naman po is, I mean, ang panglima is social case study. Yun po ay makukuha sa DSWD. So, punta lang po kayo sa DSWD, tas manghingi po kayo ng social case study. Ipapresent niyo po yung lahat ng nasabi ko po, plus yung pang-anim natin na requirements, which is yung Certificate of Indigency. Please make sure na Certificate of Indigency po yung kukunin nyo, hindi po yung barangay certificate lang. Kasi magkaiba po yun. Kailangan nakalagay po doon sa letterhead or doon sa papel na ibibigay sa inyo ng barangay ninyo na Certificate of Indigency po yun. Para hindi po kayo babalik ulit sa ano nyo, sa barangay nyo after kayong pumila ng pagkahaba-haba sa DSWD or dun sa Senate po na inintay nyo ng 2 months tapos kailangan nyo pala ng Certificate of Indigency, pero ang nandoon po ay barangay certificate lang pala. And also make sure po na ang hospital po na kung saan naka-confine si patient ay dapat na DOH hospital or government hospital. Pero dun po sa case ng friend ko, naka-confine po siya sa private hospital or semi-private hospital. Pero nag Take pa rin po kami ng chance. Baka naman po sakali, syempre po, lumalaki yung bill nila. So, hindi naman natin masasabi na although mayaman yung isang tao is mayaman na habang buhay, especially sa case po ng hospital bill, kahit po naman sabihin natin na medyo may kaya-kaya po si patient or yung family is nauubusan din naman po. Balon nga po nauubusan ng tubig, 'di ba? Bulsa pa po kaya natin. Yun lang po. I-discuss ko po sa next video ko yung paglapit po sa DSWD and sa PCSO. Yun lang po. Thank you!